What's up, mga pre? Good morning, good morning, mga pre. Malapit na yung duty, mag-end yung duty ko, mga pre. O, time check natin. 5:32, mga 30 minutes na lang, mga pre. Off duty na tayo. Papalitan tayo ni Kapitan. Kasi 6 to 6 yung duty namin, 6 to 6 hours. Oh, nandito si Roble, si Immaculate Star. Nakadaong kanina mga alas 4, mga pre. Dumating. Shout out na nga kabaro sa kabaro ko dyan sa Immaculate Star. Ito si Long Tan 3, mga pre. Oh. Long Tan 3, may dalawang robotic crane. Yan yung nagkakarga sa barko namin ngayon. Kargahan si MV Ascension of the Lord. Yun, mga pre. Oh. Yun. Oh, ito yun dun mga operator, mga pre. Yung weather natin ngayon, mga pre, makulimlim, mga pre. May paambon-ambon. Para sisipunin na nga ako, mga pre. Oh, makulimlim dun banda, mga pre. Yun, shout out tayo, mga pre. Shout out sa MV Lady of Confidence kay Captain Lesiones, Chief Mate Mudi at Chief Engineer Alimar. Nandun sila ngayon, mga pre, sa Tacloban City. Nag-unload ng cement. Palagi dun daw umuulan dun. May ano kasi, may amihan kasi, mga pre, yung northeast monsoon saka shear line. Yung salubong daw ng hangin, mainit na hangin, saka malamig na hangin. Oh, update ko lang kayo. Shout out din pala kay Henry Swasik ng United Kingdom, Idol Joel Laraga, oh, Roger Solar ng Empress Ami, tsaka kay Arnold Turalba. Yun, mga pre. Oh, yan ang mga barko sa angkorahe, mga pre, dito sa Ormoc Bay. Yun. Update ko lang kayo, mga pre, pagbalik ko ng duty mamaya. Mamayang 12 noon, balik ko duty ko. Papalitan ko na naman si Kap.
Mga pre, 6 o'clock na, mga pre, pero natulog pa sa kapitan. Taon na rin mata na to. Og mga to may kuan merkado ron kay palit mi kilawon bago ko matulog, kaon sa. Kaon sa ta kay gutom na. Adto tag merkado para makapalit tag sabawunon o kilawunon, mga pre. Oh, di ara apprentice na mong gahi pukawon no si Kinkin. Grounded ni sila, di ni sila kagawas unya. Di pang isa oh, si Kim. <laughs> Oh, mga grounded, mamaya di makalabas. Ah, yung isa nandun si Pasyon, yun lang makalabas. Then doon sa malayo yung nakaitim, mga pre, oh, nandun sa lalim ng cover. Yun lang makalabas mamaya. What's up, mga pre? Karon, mga pre, resume na mig loading operation. Duty na sad nako. Kulihan na sad nako ni sikap. Hapit na may mga puno, mga pre. Biyahe na to Ormoc to Dumaguete City, mga pre. Update lang muna ako niya, mga pre. Ato ta sa foreign vessel kay bisitahon to itong mga chiki rito nasod sa bodega sa foreign vessel. No? Update lang muna ako, mga pre, kung nana ko dito. Nana ko sa bodega sa foreign vessel, mga nana ko sa what's coming sa foreign vessel, mga pre, katambay. Oh. Flooring na pala, mga pre. Kitang-kita na ng flooring, yung dalawang magkatabi, yun yung apprentice namin tsaka checker. Punta na lang tayo sa kabila. Di, di, di. Ito pala ang pier ng Ormoc, mga pre. Ito pala ang pier ng Ormoc. Nandyan pa rin si Nanay, no? May barko sa likod ni Longtan 3, si MV Jose ng Abiga Shipping Lines. Abiga Bruce. Kitang-kita na pala, mga pre, yung flooring din sa bodega. Hatch number 2. Oh. Yun. Pasensya na kayo, madilim konti. Update ko lang kayo, mga pre. Pag off duty ko na mamaya. What's up, mga pre? Di ako bisa crane na mo, mga pre, kay tanaw ko diri kamada. Oh, nindot pagkapal sa mong karga, mga pre. Nakos pan, mga pre, bodega na mo, bodega number 2. Kamada ng mga labor.
Eh, malakas na ulan, mga pre, oh. Pero nakaandar na yung generator namin, mga pre. Para nakahanda na para pag malapit na yung ulan, sirado kagad kami. May towing vessel, towing barge pala dyan, mga pre, towing tugboat. Dyan, nakadikit sa may dulo ng pier kasi gumagawa sila ng dugtong na pier dyan, mga pre. Dami na kasi dumadaong dito sa Ormoc. Oh. Punong-puno, malapit na mapuno yung bodega namin na mga pre ng bigas. Oh. Yun, pinalitan ako ng maga ni Kap. Kapahinga na konti. Oh. Hanggang dito na yung vlog ko, mga pre. Para makapahinga ako, makatulog, mga pre. Yung mga labor, magbe-break time sila ng mag-swap ng labor at 6 PM. Mag-resume ng loading ulit 7 PM, mga pre. Siguro mamayang 12 tapos na kami. Or mamayang madaling araw sa duty ko na naman matatapos. Spotted natin ngayon si MB Light Ferry 19 dun sa malayo, mga pre. Yun. Pre, ingat kayo palagi, mga pre. Hanggang dito na lang. Bye-bye. Mga pre, puno na ang Bodega 1, mga pre. Oh, ang Bodega 2. Wala pa ang Bodega 2. Butangan pog 50 dito. Kay gi
Bale na akong tres. Tres sa paano? Doon sa screen.
Oh, sir, pwede ra. Sir, hapit na kami na kulang, mahuman na mi. Mga alas estimate na mahuman. Mga alas 9 human na mi. Alas 9 to 9:30 ng gabi eh. Human na mi.